Wala na dahil siya laing babae.
Imong nahibaw ah. So wala na gining uli.
Wala na. Lisod kayo. Kining nagbilin pa siya og utang nga 10,000. Nga na puno og utang kong mga ginikanan tungod niya.
Hello guys, dito kami ngayon sa Pading, Sumusa. So mayroon tayong dalawin dyan. Oh. Ito pangalan gani nimo?
Chinami.
Pila na edad sa nimo?
20.
20? Oo. Kanang na kay anak gamay, no? So may si Ginamay po, Ginamay no? Ginamay po mayroon pong maliit na anak. Ilang buwan na to?
2 months.
2 months?
Ngayon.
2 months ngayon? Oo. So matanong po eh, nasaan po si Mister?
Hindi na po umuwi.
Ha?
Hindi na po bumalik.
Unsa may nahitabo? Di asa mo nagpuyo sa una?
Arin.
Dinhira. So unsa may nahitabo sa imong bana di nganong nawagtang mo?
Ewan ko po. Sinabi ng mga kapitbahay ko may iba pong babae.
Matagal na ba? Matagal na bang nangyari yung iniwan ka sa mister po niya?
1 month yung pinadala ko to sa tiyan ko po.
Oo.
Hindi na po siya tumatawag po. Hindi, sa Cebu po siya nagtatrabaho. Pag last niyang ari, ni kuan na siya, ni niya na siya nga dili sa usa siya mo ari.
Oo.
Niya. Pag kuan na to, nanaday siya laing babae.
Imong nahibaw ah. So wala na gining uli.
Wala na.
Oo. Dugay na atong usa pa ka buwan ang imong tiyan. So hantod hanggang nanganak kayo, naa ba mo'y communication?
Wala. Lisod kayo. Kining nagbilin pa siya og utang nga 10,000.
Oo.
Nya, sila papa mo'y nag kuan, nang gasto.
Nga na puno og utang kong mga ginikanan tungod niya.
Sa pagpanganak nimo. So, taga-asa man dito imong bana?
Taga Talisay.
Talisay, Cebu. So, pait ka itong hitabuha nga buntis ka. Gibiyaan ra ka, wala na ning uli diri.
Pait kayo.
So, pagpanganak nimo, imo warang papa ug mama nimo nagkuan.
Daghan kay sila utang tungod ra ni iya kong gibilinan og bata kining buntis ko, wa ko'y kagasto niya, di pa ko makatrabaho.
So, pait kay ning natay batang gamay no. Kay dili ta kapangita og trabaho. So, ang nahitabo, nagsalig ra jud ka sa imong mama ug papa.
Nagsalig ra.
Katong giingon nimo ganiha nga napa mo'y utang gibilin, unsa man to? Napa mo'y utang sa una sa wala pa ka nanganak?
Gibilinan ko niya og 10,000 nga utang.
Nganong nakautang man mo ato?
Gihangyo siya nga muutang ko siya niya, iyang gihapak siyang motor. Yan dito na siya nikalit og biya.
Oo. Sukad ato wala na mo nagkomunikasyon, tawag.
Wala na.
Kaway batasan sa imong bana. Kinsay pangalan nato imong bana?
Joseph
Joseph, unsa apelyido?
De La Torre.
Okay ra nato masulti din he? Ha? Joseph de la Torre ay biglang nawala ang asawa, nag-iwan pa ng utang. So, yung utang, inutang niya para i-ano sa motor, magkano yon? 10,000.
10,000.
So, kayo ang nagbayad. So, pagpanganak ninyo, another utang naman ulit. So, malaki ang utang niyo ngayon. Ganon po ba? So, habang ito pa, maliit pa yung anak ninyo, cute ng ano, babae ito, lalaki.
Babae.
Oh. Ilang buwan to?
2 months.
2 months. So, ngayon po, eh, 2 months pa yung anak ninyo. Paano yung mga pangangailangan? Nag-breastfeeding? Breastfeeding lang? Oo. So, ano po yung mga pangangailangan nyo sa ngayon, sa anak ninyo?
Yung gamit po ni Bibi po.
Wala pa itong mga gamit. Mga damit, ganun na.
Meron na po yung ano, yung kailangan ng mga ano niya po, yung baby wipes, naubusan po ako kasi.
Diaper. Mag-diaper din.
May 5 pa po.
May 5 pang diaper.
Nag-ano po na ako ng pagbag para makabili.
Naghabi kayo ng basket para makabili. So sa mga pagkain ninyo, yung ano, yung tatay ninyo, ang trabaho ng tatay niyo ganoon din, no?
Si Papa po.
Maghabi ng basket. Oo. Ilan ba kayo magkapatid?
Siyam po.
Siyam kayo. So bukod sa ano sa bata, yung gamit,
Yung bunyag, yung ano, yung bunyag po niya, yung
Babinyag, babinyag.
Ngayong Sabado, yung hiling ko yung Sabado po. Ngayong Sabado.
Ang pabinyagan yung anak niyo ngayong Sabado. Ano bang mayroon dito sa barangay niyo ngayong Sabado?
Pista po.
Pista. So, ano ba yung binyag? May pre-binyag ba or may bayad?
May bayad.
Yan po ay balak ni Gina May na ano po, pabinyagan niya yung anak niya ngayong darating na Sabado. Eh, kasi pista dito, may binyagan. So, ang binyag po hindi pre, may bayad. So, magkano kaya yung bayad sa binyag?
Wala.
So, okay lang mabinyagan kahit walang handa. So, importante, no? Mabinyagan. Naparito po kami. Eh, nais namin magbigay ng konting tulong. 25 kilos na bigas, hawakan mo 1,000. Yung mga gamit sa bata, 1,200. Galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia, mayroon tayong 1,200 at saka 25 kilos na bigas. Yan po. At saka yung para pambinyag, yan, 2,000. Galing ito ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. 2,000. Pangbayad sa binyag, ha?
Dako na kay ni katabang nako nga makabubunyag sa akong anak ug makagasto sa gamit sa akong anak.
Oo. Oo.
Daghan king salamat.
So yan ha, sana makatulong at saka sige lang, mag-pray lang tayo. Baka makabalik pa kami dito, mayroon ding magdagdag, ha? Yan po, si Gina May, 20 years old, mayroong isang anak na 2 months. Kasi pangalan mo, ate?
Marina.
Marina.
Mamintas.
Oo, at saka si Kuya Julito. So kung nakita nyo to sa vlog natin doon kay Nanay Salod, tumutulong ito sa paghakot sa ano po, materialis doon kay Nanay Salod. So yan po, kaya naparito kami, siya po ang nagsabi na sobrang gipit daw tungkol po sa nangyari sa anak niya. So, kuya, ihunong sa kuya.
Ako lang pasulti nga kuan ko sa akong bata nga tabangan niya pag kuan sa akong anak nga para kuan ng
Oo. Suporta, no?
suporta ba.
Dapat, no? Anak man gina niya, kung in kaso nga mangita sa lain, di gina pwede nga dili siya magsuporta. So basig makita sa ani nga video, Kinahanglan mo suporta ka kay naa kay anak sa pagpanganak wala gani.
Oo. Wa gani amo man nabulit lang gani mi sa utang.
Wala gani na. Nangutang mo. Mm.
Kay tungod lang ang anong akong anak ng buntis.
Mm. So karon ang inyong panginabuhi inani ra gyud, no?
Pagpag.
Oo.
Sa sunod di na siya magpa kuan. Ako na sa giingnan permi nga di na mapaloko sa laki.
Oo, sakto na, no? Oo. So karon naa naman siya anak, unsaon man ang gyud, unsa may imong itambag niya?
Tabag siya nga iyan ang kuan niyang anak timanon. Kay hanyo man siya sa amag mo manarbaho siya unsa man pud mo pagkuan nga nami trabaho, nami basket mabiyaan pud ako magbantay ko ng bata.
Ati manon. Oo. Oo. So siya lang sa magbantay.
Uh.
Unya na lang gyud mantrabaho kung modako-dako ang bata, no?
Mm.
Mm. So unya lang siguro ka mangitag trabaho kung modako-dako na, no? Pero akong ikatambag nimo, ipayo ko sa inyo din nami. Yung bata lang ninyo alagaan ninyo at saka kapag magkaroon kayo ng husband ulit, kailangan siguruhin ninyo na ano, kasi ang hirap ng buhay ngayon. Mayroon na kayong experience na hindi maganda. So ang gagawin niyo ngayon, alagaan niyo yung anak ninyo. Ha? Bata-bata pa kayo, so huwag habulin yung ano, magantay lang kung ano po ibigay ng Panginoon. Ang imurang pabuton ba, ayaw lang jud gukda ang kapalaran nimo sa usa ka lalaki. Kay kung atong gukdon god, usahay madagma ta. So kana imong haron, nakagets ka sa akong pagsabot. So nagdali ka, na nadagma ka, no? So ato ang pagkadagma, ato ang pagkadagma nato, eh, mubangon kita na ang kauban na nimo imong anak, no?
Daghang ni salamat ni Tata o Boss Rene OC. Daghang salamat nag-sponsor.
Dako na kay ni ikatabang nako nga makapabunyag sa akong anak ug makagasto sa gamit sa akong anak.
Oo. Oo.
Salamat sa pagtabang sa akong anak. Dako ra kay nang tabang siya.
Dito sa ibabaw ng mundo, walang perpekto. Magkamali man tayo, madapa tayo, kailangan tayong bumangon, tumayo sa sarili, lalo na mayroon tayong anak. May kasabihan, habang humihinga pa tayo, habang may buhay pa tayo, may pag-asa. Para sa akin, hindi ako mahilig mayroong sisihin dahil iba-iba yung landas na tinatahak natin. Pero ang masabi ko lang, kailangan tayong mag-ingat.
Ito lang po ang mai-share namin sa inyo sa ngayon. Salamat, salamat sa laging suporta nyo sa amin, lalo na sa ating mga sponsor ngayon at sa mga sponsors natin sa iba nating tinutulungan, sa mga followers natin, mga subscribers na laging nakasuporta, laging nanonood. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang Panginoon laging nagapanalangin sa ating lahat. God bless us all.